Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpost sa Instagram si Emil Sumangil, ang kilalang reporter ng twenty-four Oras, ng kanyang larawan na may hawak na rosaryo, kalakip ang isang emosyonal na panalangin. Iligtas mo ako sa banta't peligrong dala ng aking trabaho, higit sa lahat, sa tukso't kasalanang lumalason sa aking puso't isipan, mahal na Panginoon. May kinakaharap nga ba siyang panganib? May kinalaman ba ito sa kontrobersyal niyang panayam? Maging ang asawa ni Emil, si Michelle Sumangil, ay nanawagan ng panalangin at proteksyon para sa kanyang mister. Dear Lord, protektahan mo si Emil sa lahat ng panganib. Iligtas mo siya. Matatandaang si Emil ang unang nakapanayam kay Julie Dondon Patidongan, ang whistleblower sa kaso ng nawawalang mga sabungero. Sa naturang panayam, idinawit ni Patidongan sina Atong Ang at Gretchen Barretto bilang di umano'y sangkot sa mga pagdukot. Ayon sa kanya, itinapon daw sa Taal Lake ang mga bangkay ng mga biktima. Mariing itinanggi ng dalawa ang mga alegasyon. Ilang araw matapos lumabas ang panayam, napansin ng netizens na hindi lumalabas sa T V si Emil. Pero agad niya itong nilinaw sa isang video sa Facebook ng G M A.
Ako'y nagbakasyon lamang at uh, kabaliktaran sa mga ilang uh, mga naglabas sa social media, ako po ay buhay na buhay.
Hanggang saan ang dapat isugal ng isang mamamahayag para sa katotohanan? At sa panahon ngayon, ligtas pa ba ang maglantad ng korupsyon sa Pilipinas?